Kumusta lahat, mga kababayan ko, lahat sa mga Pilipinas dyan. Umuwi po ako last month, namatay po yung mama ko. So ito po yung napansin ko sa lahat ng tao dyan, may mga cellphone na tayo. So paano natin mauunlad na magtutulungan po tayo lahat? Ito yung sikreto ko. <clears throat> Para sa akin lang po ha. Kung gagawin po natin to lahat po tayo, kasi naniniwala tayo, mga Pilipino kasi naniniwala tayo sa Panginoon Diyos. Kahit natawag natin yung different names niya, di ba? Jehovah, God, Kristo, or Allah. So lahat po tayo, anak ng Diyos, alam natin na nagtutulungan po tayo. Ito yung maunlad po natin sa Reels or sa YouTube kayo. Kung meron kayong mga followers talaga, kung lahat po ang mga Pilipino, nag-united po sila, kung pinadaan po sila sa walls, kung i-click-click nyo lang yon at magpa-follow sa isa, bawat isa't isa, maunlad po tayo lahat. So, ang dami natin mga Pilipino dyan, hindi pa na-monetize. Ang kailangan lang kasi sa YouTube is 1,000 followers. Tapos meron siyang 30,000 1 minute sa 1 sec. Sa 1 minute sa 30 days, 60 days I believe. 60 days, in 2 months yon. So may view kayo dyan. So abangan nyo to, ang aking mga nasabi. So kung ako sa inyo, magtulungan po tayo. Huwag tayo mag-crab mentality o tanggalin natin yan. So magtulungan na tayo po tayo lahat para kayo po mag-enjoy at makaroon kayo ng ginhawa sa pamilya ninyo. At marami kayo tumutulong sa kapwa tao. Yan lang po ang payo ko sa inyo. Ito sa YouTube, continue po natin. Na-YouTuber din ako, kaso hindi ako masyado sa napopokus sa YouTube ngayon dahil sa sitwasyon. So dito sa US ako naka-base, pero ang magmahal ko talaga ang Pilipinas pa rin. Ang dami natin tao sa Pilipinas na maraming mahirap, maraming mayaman. So magtutulungan po tayo pamamagitan po sa click lang yan sa button. It takes only 1 second po o 2 minutes manonood ko yung view nila. So sa YouTube, ang alam ko kasi meron tayo ng 1,000 subscribers, right? Para maging monetize kayo. Tapos meron kayong 4,000 watch views. Ang ano yun, for 12 months yun. So manonood sa inyo in 1 hour. So alam niyo yung requirements talaga kung paano kayo makikita ng pera. So kung ito'y tumutulong lahat ang mga kapwang tao Pilipino, ang meron tayong how many, so how many <clears throat> sa Pilipinas natin ang populasyon? So base nyo yan sa Google nyo yan is nakita ko dati is 116 million. So kung tanggalin natin kalahati lang, kung 8 millions na mayroong <laughs> followers kayo dyan sa Pilipinas at lahat Nag-press back talaga, nagpa-follow sa inyo. Eh, 8 million, maraming malaking bagay na yan. Sa bawat sa inyo, kahit mahirap kayo o mayaman, magtutulungan po kayo. So, merong ginhawa. So, hindi na kayo makaka-abroad dito sa, punta sa abroad, makatulong na yan sa pamilya ninyo. Yun lang po ang sekreto. Hindi naman sekreto yan, alamin natin yan. So, tanggalin natin yung crab mentality natin, mga bawat Pilipino. Mag-unlad tayo isa't isa. Makita natin yung kapitbahay natin, maraming nagse-cellphone, <laughs> nagre-reels. Suportahin natin. O, ano yung ano mo? Ganun lang yung pamamagitan ng pagmamahal. Yung pakita yung pagmamahal. Kasi nagdadasal naman tayo, di ba? Lahat tayo nagdadasal, dasal, dasal sa Panginoon. We ask, we ask na maging successful tayo. Ganun din po sa kapitbahay natin. Kung lahat po maging successful ang Pilipinas, sa bawat isa po sa atin, magle-less po ang mga crimes dyan. Ay ginhawa, maging happy ang pamilya. Di ba masaya pag uwi natin, masaya ang pamilya, mayroon pagkain sa plato, <laughs> na mesa natin, at makaginhawa, masaya yung mga bata pag uwi. Kasi karamihan ngayon, marami mga cellphone ngayon eh. So, pagki-click lang yan, isang click lang yan, manood ng konti, guys. And then, kung meron kayong time, marami time, may time gagawin kayo. Yan lang po. Salamat po sa, kung alam niyo <laughs> gusto niyo tong video, i-likes niyo at i-share niyo para meron din blessing sa ibang bansa. Ibang lahat tayo po. So, tatawag ko po lahat ng Pilipino sa buong mundo. Share your blessings. Thank you po. Yan.